Sa ating Partners in Peace and Progress Stories ngayong gabi ng Biyernes, nagpaabot ng tulong ang Project Tabang sa dalawampu't isang pamilya na apektado ng sunog sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Liz Miro.
Hatid ng Project Tabang ang bigas food packs, hygiene kits, emergency shelter kits at kitchenware sa mga nasunugan sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Isinagawa ng programa ang distribusyon sa araw ng Miyerkules, July twenty-three, twenty twenty-five. Ang maagap na pagtugon ay bahagi ng pinalalakas na humanitarian efforts ng Office of the Chief Minister sa pamamagitan ng Project Management Office ng Project Tabang. Liz Miro, IMINDS, Philippines.